Okay, good morning mga kamukil. Yan, time check. Mag alas nuwebe mga kamukil, no? Okay. Davao project na naman tayo mga kamukil. Hiningal tayo mga kamukil pag akyat dito sa taas. Yan. So malamang sobra na tayo sa sigarilyo mga kamukil, no? Oh, mababa na ito inakyat ko pero hiningal ako. Ayan ah. Yan lang nahagdanan inakyat ko pero hiningal na tayo. So sa paninigarilyo na to, need na nating magkontrol hanggang tigilan mga kamukil, no? Update tayo mga kamukil, Davao Project. Okay. Napapansin nyo mga kamukil, yung ating poste, sagad yung buhos natin kung gaano kataas talaga yung hinihingi dun sa floor plan na height niya from flooring to drop ceiling natin. So yun yung binigay natin talagang poste, no? Binuo natin sa pagbuhos. Usually, usually kasi mga kamukil, uulit-ulitin ko ito mga kamukil, ha? Pag nagbubuhos tayo, nakasanayan na, na ka-, kaugalaan natin. So, iba-iba namang diskarte pagdating sa construction. Pinuputol talaga natin dyan, ini-stop natin dyan. Saka natin pagpatuloy sa pagbuhos pag nabuo na lahat ng mga forma sa ating beam. O, ito sa amin mga kamukil, sinagad ko na. Yung unang reason ko dito kung bakit ko sinagad mga kamukil, lahat ng mga poste na yan nakalibil yan bago namin binuhusan. Ah, yung unang reason bakit sinagad ko to, kasi kinulang kami sa forma. Maraming forma namin dito mga kamukil, kaso lang iba yung schedule dun sa baba na pagka-forma namin kasi nag-floor slab tayo dan, mas malami, maraming beam na ginawa natin dyan at saka may mga maiksi, may mga mahahaba din. O dito halos-halos mahaba dito pagdating sa taas. Kaya yung mga forma na iba dyan sa baba hindi na namin nagamit pagdating sa second floor. So yung ginawa ko mga kamukil, kinumpyuta-, kinumputize ko siya. Itong mga pangpormang pampuste, kakasya pa. Kakasya kasi siyam na poste ito dito. So ngayon, para hindi na makabili si may-ari ng forma, ang ginawa ko, binuhusan ko siya ng buo tapos tinanggal ko yung forma. Pagkatanggal ng forma, mati ko siyang, uh, ikinakabit dyan sa ano, sa roof beam natin. So yung advantage na makukuha natin doon, unang-una, medyo nakakalisi client sa atin. Nakakatipid siya, no? So yun yung magiging, uh, maliban sa maging tapat tayo sa ating pangungontrata, uh, tulungan pa natin yung ating kliyente sa iba pang paraan, no? Na tulad ng uh, makasave sana si kliyente kahit papano, mga kamil, no? Yun lang yung ating laging term kahit papano, no? So, yun po yung schedule. So ngayon mga kamukil, yung ano natin dito sa taas, ayan na. Yung trusses installation natin. Ah, previous upload ko mga kamukil, nag ano na kami ng roofing, install na kami ng mga trusses niya kahit wala pang roof beam, ayan oh. Napapansin niyo. So yung diskarte namin mga kamukil, ganun lang. Ayan oh. Diba? So yung kalahati, tapos na siya sa paglagay ng parlina. So, ngayon kalahati kabila na naman. So depende na yun kay Mister Boyet saan yung unahin niya. Pwede niyang, pwede siyang mag uh, lagyan niya muna ng ano, pasya pa yung mauna dito na side para paglipat dito Tapos na yung dito sa kabila. So diskarte na yan, no? Sa nag-installation dito. Okay. So ito na yung pinaka-forma niya mga kamukil, no? Oh, pwede pala mga kamukil, no? Na mag-install tayo ng trusses kahit wala pang roof beam na nakaporma. O pwede pala, no? So yung ibang mga diskarte kaya nasabi ko mga kamukil, sa scaffold pa lang, wala pang konkreto, wala pang pagbubuhos na nangyayari. Yung iba binububungan na nila. So ganun katindi yung diskarte ng Pilipino. Oh, yun. Kanya-kanya naman tayo ng mga diskarte mga kamukil, no? Iwan ko lang kung ano maikukomment nyo dito. So yung ginamit namin dito, tubular to lahat mga kamukil. Subok ko na to mga kamukil. Marami na kaming bahay na niyari ni Master Boyet. Itong buong tropang mungkil, lahat ito. Dati mga kamukil, si Parlins din ako. Dati akong si Parlins eh. So may nakita lang ako na ano sa si Parlins. Maganda naman yung si Parlins. Ka. Una, ang unang pinakamaganda doon, pag nag-primer tayo, is labah, walang tendency na hindi natin ma-primeran lahat kasi open siya eh. Naka-letter C siya. Ay, itong tubular kasi mga kamukil, naka-square siya. So yung sa loob, yung worry ng iba, yung sa loob daw, hindi mapra-primeran. Doon magsisimula yung kalawang. Uh, remember mga kamukil, itong binili nating tubular, G I to. No, G I. Kapag sinasabing G I, okay, galvanized iron po, ibig sabihin yan mga kamukil pag sinabi natin G I. So kapag galvanized iron mga kamukil, meron po itong hinahalo na lalaban siya sa kalawang, sa kalawang, no? Lalaban po siya. May quality siya na hindi siya basta-basta matatabla ng kalawang. So maliban na lang sa mga iniispat-ispatan natin. So yun yung kailangan natin primeran. Pero para makasiguro tayo mga kamukil, lahat na, buuhin na natin sa pag-primer to. So ngayong araw mga kamukil, yung lakad ko, bibili tayo ng primer para dito. At gano'n na rin, ah, yung pintura sa roofing dito. Kasi yung roofing dito mga kamukil, na-order na, nabili na nung unang nagkontrata dito. So nag-change color si ma'am. No need natin uh, i-change color yung roofing. So di bali mga kamukil, basta ikagaganda lang at ikakasaya ng may-ari o ng ating kliyente, gagawin natin. Yun yung pinaka-importante. O yun na, no? So huwag mangamba mga kamukil na tubular, prone sa kalawang, hindi po yan, no? Piliin nyo yung bakal mga kamukil na G I. Dalawang klase kasing uri ng bakal, meron tayong tinatawag na B I at saka G I. Black iron mga kamukil, yung B I na tinatawag. Yun yung prone sa kalawang. Kahit hindi pa siya nagagamit, kaka kakabili mo pa lang, may kalawang na siya. Matrabaho po yung ganung bakal. Yung ganun din klaseng bakal mga kamukil, napakatibay nun. Mas mati mas matibay yung ano nun. Uh, ilulong rin nun. Mat mas matagal siya masira. Kasi alam na ng gumagawa na prone talaga siya ng kalawang. So ginagawa nila ng paraan na kahit nakalawangin siya, lalaban pa rin siya. O ganun yun mga kamukil, ah, yung bawat proseso ng isang materialis. O, ayan o. Yan na. Well, yung ating mga ah, gwapong mga mason mga kamukil, panday mason. Ito lang yung bumabanat mga kamukil, matagal na sa na samahan. Tropang Mongkil, oh. Sir Lando, Master Bonnie. Oh, sila lagi yung partner nito, partner in crime. Kahit saan magpunta to mga kamukil, hindi pwedeng maghiwalay to. <laughs> <laughs> Hindi to pwede maghiwalay silang dalawa mga kamukil. Ayun o. Nililibil nila dyan mga kamukil para malalagyan na naman nila ng harang dito. Pingga yung tawag dito sa amin mga kamukil. Ah. So kung napapansin nyo, putol siya hanggang dyan, di ba? Kasi kahapon mga, oh, bye! Hinahinay lang ba nga? Hulog to, bye? Okay. So yan ang mga kamukil, oh. Level. So kahapon, ito, kabubuhos lang namin. Ngayon, twenty-four hours, within twenty-four hours mga kamukil, binaklas natin. So yung purpose dyan, para yung forma niya, yung forma sa poste niyan kahapon, yan naman yung ilalagay natin sa taas. No? So bali, pareho yung laki ng poste namin at saka yung beam namin. Kasi, ah, uh, yung hinahabol ko naman, ah, uh, hindi na kami magtatabas ng forma. Walang maraming ritaso pagdating sa ating cut sa plywood. Pari-pareho tanan. So, isang gamitan lang siya. Ginagamit sa poste, ginagamit din sa ating beam. So, yun po yung schedule o pagkaplano dito. No? Ayan na. O, ito naman yung pupurmahan nila. Pinakabutom ng ating roof beam. Papunta yan doon. So, ngayong araw mga kamukil, yung pinaka-goal nila, matatapos to. Kasi bukas, magbubuhos na kami dito. So, ika nga sa previous upload, upload ko mga kamukil, pagbuhos nitong roof beam, halos tapos na rin yung pag-install ng ating trusses. Makapaglagay na tayo ng roofing dito. Pagbuhos ng beam. So, ayun po, no, yung target ko mga kamukil. So, nang, nangyayari yung target ko. Kahit nadili kami ng isang araw, pero ah, uh, nahahabol siya kahapon, no? So, malaking bagay yon para yung ating time frame dito is mahahabol natin. Kung mapapansin nyo, mabilis yung galawan namin o ano yung may komento nyo. Pero, oh, mahina man o mabilis, basta yung lagi namin inuuna mga kamukil, yung quality. So, lahat yan, pino-full full weld na. Nung dati, ispat-ispat lang muna. So ngayon, ipo-full weld natin yan. Unang-una, nasa pinakamataas na tayo. So kailangan naka-full weld yan. Tapos yan, pa-primeran mamaya. Tapos latag tayo ng tie wire para sa ating insulation. O insulation foam. Okay. Sir Boyet, nagkakat. So yan lang mga kamukil, aalis na muna ako dito. Bibili tayo ng pintura. Thank you mga kamukil sa walang sawang pagsubaybay at pagsuporta sa atin. Pakishare mga kamukil yung ating video. Salamat. Okay mga kamukil ha. Ito na yung pinakaporma niya dito sa banda rito mga kamukil. So mangyayari ngayon, pabrikit muna ni Master Boyet yung ano, o at diretsahan niya, lagyan na ng fascia frame. Tsaka fascia board. Meron tayong ilalagay fascia board dyan na four point five yung kapal ng Hardiflex. No? Para magiging disenyo niya dito. Pag tingnan natin dito, may ibang makikita. So yung kulay dyan, kulay black siya mga kamukil. No? Yung ating gutter at saka roofing. Kulay black, black siya. And then yung ceiling natin dito, white. Na kung papayag si ma'am sa suggestion ko, metal cladding yung ating gagamitin dito para mas matibay, no? At higit sa lahat, di na tayo magpipintura dyan. Pagkabit natin, nakapintura na siya. So mapadali yung trabaho, maganda pa yung outcome kapag ka ceiling metal cladding yung ating gagamitin. Okay, thank you mga kamukil. Is tayo, bili tayo ng pintura.